Magandang araw! Narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Pinagtutuunan ng pansin ng Pilipinas ang pagpapalakas sa militar para mapigilan nito ang anumang armadong pagsalakay, ayon sa Department of National Defense. Kasunod dito ng insidente noong linggo kung saan binangga at binomba ng water cannon ng mga barko ng Chinese Coast Guard ang B R P Datu Sanday ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa Escoda Shoal. Sa isang panayam, sinabi ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior na kasama ang pagpapalakas sa kapasidad ng Armed Forces of the Philippines sa mga prioridad ng gobyerno. Sa tanong kung itinuturing na armadong pag-atake ang ginawa ng China, sinabi niyang dapat mas pagtuunan ng pansin na gawing malakas ang militar para hindi ito mangyari. Sa ilalim ng Mutual Defense Treaty, susuportahan ng Pilipinas at Estados Unidos ang isa't isa kapag sila'y nakararanas ng armadong pagsalakay ng ibang puwersa. Inalmahan naman ni House Speaker Martin Romualdez ang anyay lumalalang agresyon ng China. Giit nito, dapat respetuhin ng China ang pangdaigdigang batas at magsagawa ng konsultasyon para mapahupa ang mga hidwaan. Iginiit ng Malacañang na ang batas ang dapat umiral kaugnay sa pagtugis sa puganteng leader ng Kingdom of Jesus Christ o K O J C na si Pastor Apollo Quiboloy. Ipinahayag ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang pagsuporta ng palasyo sa operasyon ng Philippine National Police para hulihin ang pastor. Ayon kay Bersamin, kailangang managot sa batas si Quiboloy at harapin ang mga kaso laban sa kanya. Pinabulaanan niyang may bahid ng politika ang ginagawang pag-aresto sa pastor, lalo na't may proseso aniya para dito. Nagpapatuloy ang paghahanap ng pulisya kay Quiboloy sa loob ng K O J C compound na nagsimula noong pang Sabado ng madaling araw. Naharap ang pastor at lima pang miyembro ng K O J C sa kasong child abuse at human trafficking. May inilabas ng warrant of arrest mula sa mga korte sa Davao City at Pasig City. Uunahin ng Department of Health na bigyan ng bakuna laban sa mpox ang mga healthcare workers, partikular ang mga dermatologist. Ayon kay D O H Assistant Secretary Albert Domingo, unang babakunahan ang mga frontliner o yung mga humaharap sa pasyente na may mpox. Kabilang anya dito ang mga tumitingin sa mga pasyenteng posibleng may nakahawang sakit sa balat, kasama ang pantal sa balat sa mga sintomas ng mpox. Kasunod namang babakunahan laban sa mpox ang mga key population o yung mga pinakamadaling mahawahan nito. Sinabi ni Health Secretary Ted Herbosa na kukuha ang Pilipinas ng dalawang libong dosage ng mpox vaccine na naunang inialok sa bansa. Dati nang nagpaalam ang D O H sa World Health Organization para kumuha ng smallpox vaccine bilang proteksyon sa mpox. Sa pinakahuling ulat ng D O H, dalawang panibagong kaso ng mpox ang naitala sa Metro Manila. Isang trenta'y siyete anyos na lalaki ang nakitaan noong bente ng Agosto ng sintomas ng pagpapantal sa mukha, braso, binti, palad at talampakan. Isa namang trenta'y dos anyos na lalaki ang nagsabi na noong katorse ng Agosto, nagkaroon nito ng sintomas ng pagsusugat at butlig na sinundan ng lagnat. Pareho silang nagkaroon ng close intimate contact bago nakaranas ng sintomas. Sa kabuuan, labing dalawa na ang kaso ng mpox sa buong bansa. Nagpaalala ang Commission on Elections sa publiko na magparehistro na para sa twenty twenty-five midterm elections. Matatapos na kasi ang kanilang Register Anywhere program sa darating na trenta y uno ng Agosto. Ayon sa COMELEC, hanggang katapusan ng Agosto na lamang makakapagparehistro ang mga aplikante sa mga binuksan nitong satellite registration site sa iba't ibang bahagi ng bansa. Maaari ring pumunta rito ang mga botanteng gustong magpa-reactivate, pati na ang mga overseas voters na matataong na sa bansa sa halalan sa twenty twenty-five. Bukas ang mga satellite registration site mula Lunes hanggang Sabado, alas otso ng umaga hanggang alas singko ng hapon. Pagkatapos ng Register Anywhere program, kailangan ng pumunta ang mga botante sa mga opisina ng COMELEC o sa kani-kanilang embahada sa ibang bansa. Magtatapos ang voter registration period para sa twenty twenty-five elections sa trenta ng Setyembre. Naunang nagbabala si COMELEC Chair George Garcia na hindi magkakaroon ng extension ng voter registration. Bababa ng lampas piso ang presyo ng produktong petrolyo sa Martes, twenty-siyete ng Agosto. Sa magkakahiwalay na anunsyo, magbababa ang ilang kumpanya ng langis ng piso at kinse sentimo sa presyo ng kada litro ng gasolina. Piso at nobenta sentimos ang magiging kaltas sa presyo kada litro ng diesel. Habang sa kerosene, piso at otsenta sentimos ang ibabawas sa presyo kada litro. Ipapatupad ang rollback simula hating gabi mamaya. Naunang sinabi ng Department of Energy na magkakaroon ng bawas presyo ngayong linggo, bunsod ng usapang tigil putukan sa pagitan ng Israel at Gaza at production recovery support sa Sharara oil field sa Libya. Noong nagdaang linggo, nagpatupad ng higit pisong taas presyo sa petrolyo ang mga kumpanya ng langis.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage, p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako si Marita Moaje. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.